Oo nga, masakit nga talaga eh. Anong gagawin natin eh?
Taas mo lang ganito din. Yung kay JM, bibili ko.
Meron
Yung jam, JM, na barley.
Barley.
Ala nang iba, nagdadrama lang ako. Pero yung totoo, sobrang sakit talaga na itong nararamdaman ko. Meron po akong mataas na uric acid at mababa po ang potassium ko. At meron po akong mataas na white blood cell at UTI at meron din po akong creatinine. Minuminuto po sumusumpong yung tuhod ko.
Sakit talaga mo, promise. Totoo nga ma, hindi ako nagbibiro. Masakit talaga.
Eh, oo nga, masakit talaga yan. Dinanas ko rin yun eh.
Ang sakit dito. Parang pinuputol yung ugat ko. Ang sakit talaga, hindi ako nagbibiro.
Yung na siguro pag Bigay ko na yung address. Yung address mo.
Mm.
Bigay ko na. Wala kang
Oo nga, masakit nga talaga eh. Anong gagawin natin eh?
Taas mo lang ganito din.
Hindi, ano mo, ano.
Hindi ako makakalakad eh.
Makakalakad ka eh. Ganyan talaga eh. Mamaya pag may gamot na yan, mawawala na yan. Tama na, huwag ka na umiyak. Eh, ganun talaga eh. Paano gagawin mo? Eh, ganun ganun. Sabi, bawal yun. Hindi mo gawin.
Ang sakit po talaga.
Buti na lang nandyan yung asawa ko na laging nandyan para sa akin. Kung makikita nyo na inaalalayan ako ng asawa ko na umiihi. Kasi po hindi po ako makatayo ng diretso. Kapag ako lang po mag-isa, bumibigay po yung tuhod ko. Dahil po sa kadahilan ng mababa yung potassium. Kaya kayo hanggat maaga pa, ingatan nyo yung sarili nyo. Ako, eto, sana makakuha sa paggamot, makuha sa gamot. Yun lang yung pray ko ngayon. Sana maging okay na ako.